Yan, good morning. Sa mga nagtatanong dyan, paano nga ba ako magtanggal ng ribs sa pata, sa kasim? Yan, pakita ko na lang sa inyo. Gamit natin kutsilyo, Dickinson knife. Yan, kung mga gusto mag-order nito, punta lang kayo sa page ni Mac Clyde Cutting Tools Trading. Yan, message nyo sila. Yan, umpisahan ko na ha. Ribs muna. Yan, ito lang. Yan. Sunod natin yung pata. Yan, ito. Hilahin nyo lang to. Kaliwa rito, punta rito. May dugtungan to rito. Yan. Yan lang. Yan na. Yan lang po. Ha? Shout out sa mga butcher natin sa ibang bansa. Mga butcher natin sa, dito sa Alabang, sa shout out din. Yan, kung gusto nyo mamili rito sa Alabang, hanapin nyo lang yung pwesto na pinapasukan ko. Ariel Bini, number fifty-one, dito. Yan, fresh lahat ng baboy natin dito.